Kita ninyo ang mga huyuhoy sa kahanginan, mga kasuyans. Napakaganda at napakalamig ang simoy ng hangin. Diyan banda, yan yung uh, coastal road. Makita mula dito ang mga salakyan na humaharurot at humahagyos, humahadyong. Makita ninyo mula dito mga kasuyans, ating i-zoom. May flag dyan na kumakaway-kaway. Nakita ninyo yung flag na yan? Israel. Flag ng Israel yan. Inuugsukan ng flag ng Israel ang uh, lugar na yan mga kasuyans. At yan yung abandonadong lugar. Diyan yung nabalita na nagkagiyera noon last two thousand eighteen man ata yun.
At sa pangyayaring yun mga kasuyans, kami uh, biglang humahapa sa aming sahig at tumatambling kahit walang tao mga kasuyans.
Ah, dito tayo sa malaking lilim ng isang puno. Ayan yung isang puno. Lilim na masyado dito, malamig at mahangin. Dito tayo magtatambay ng uh, iilang minuto para maibsan yung uh, iniinda nating kaigang. At ito yung isa pang uh, building na hindi na nag-function ngayon. Ito ang uh, Manresa by the Sea. Ito ay uh, pag-aari ng Ateneo de Davao University. Ito ay isang uh, retreat house na nandito banda sa amin.
Wow.
At uh, pag-uwi ko mga kasuyan, ito ang aking nadatnan.
Oh no!
Ayan, may nag-spray ng uh, mangga. At uh, tayo'y pahipi lang muna dito kasi dito sa atin uh, umaalibwag ang uh, baho at salibo ng kanyang uh, chemical na ini-spray mga kasuyans. Ayan, makita ninyong uh, nag-sirit-sirit uh, ang mga chemicals patungo doon sa bulaklak ng uh, mga mangga mga kasuyans. At mula dito sa aking uh, tinataguan at pinapahipian, yan ang mga katikaran ko sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong paglantaw. Hinaot kayo nalingaw.